Kapag punuan ng jeep, ilang tao ang madalas na nakasabit? Go!
Dalawa.
Name something sa bahay na rectangle ang shape.
Radyo.
Sport na hindi bagay sa mga bata.
Fencing.
Una mong naiisip pag sinabing German Moreno.
That's entertainment.
Character sa Sesame Street.
Oscar.
Ma'am Beth, ready? Here we go. Punuan ng jeep, ilang tao madalas nakasabit? Sabi nyo, dalawa. Ang sabi ng survey natin po ay, wow! What a good start! Something sa bahay na rectangle ang shape, sabi nyo, radio. Survey says, uy! Sport na hindi bagay sa mga bata, ang sabi nyo, fencing.
Di bale, di bale.
Survey says, hoy, meron, meron. Una mong naisip pag sinabing German Moreno, that's entertainment. Survey says, boy, meron. 8 lang. Character sa Sesame Street, si Oscar. Yan. Survey says, ay, wala. Hindi bale, may 60 points tayo. Ma'am Beth, I have 60 points.
Thank you, thank you.
Let's welcome back Fel. Fel, how are you feeling right now? Good?
Good, yeah. Kalmado lang.
Tama, tama yan. 60 points ang nakuha ni Beth. Ibig sabihin na 140.
Okay.
Pero this I tell you, kayang-kaya mo ito.
Okay po.
Okay? Kayang-kaya mo ito.
Kaya yan, kaya, kaya.
Basta lang, relax ka lang, alam mo yung top of mind, sagutin mo kaagad.
Okay.
Okay? At this point, makikita po ng mga viewers ang sagot ni Ma'am Beth. There you go. So please give me 25 seconds. Good luck. Eto na. Kapag punuan yung mga jeep, ilang tao ang madalas na nakasabit? Go.
Dalawa. Sa.
Name something sa bahay na rectangle ang shape.
Lamesa.
Sport na hindi bagay sa mga bata.
Boxing.
Una mong naiisip pag sinabing German Moreno.
Nakakatawa.
Character sa Sesame Street.
Big Bird.
Let's go, Thel. Magkakaalaman na. Working girl, sana makakuha ninyo. Ito, unahin natin. Character sa Sesame Street, sabi mo, Big Bird. Ang sabi natin survey ay, top answer. Dalawang top answer, Big Bird and Elmo.
Oh, Elmo!
Una mong naisip pag sinabing German Moreno, sabi mo, nakakatawa. Ang sabi ng survey ay, 10 points. Ang top answer ay walang tulugan. Sport na hindi bagay sa mga bata, sabi mo boxing. Ang sabi ng survey ay, top answer. Name something sa bahay na rectangle ang shape, sabi mo, lamesa. Survey says, Top answer! 39 to go. Kapag punuan ang mga jeep, ilang tao ang madalas nakasabit, sabi mo? Isa. 39 points ang kailangan natin, Fel. Nandyan kaya yan? Tignan natin kung aabot. Services! Oh, sayang, sayang. But anyway, Fel, tatlong top answers.
Thank you, thank you, thank you!
Congratulations. Congratulations. Ang top answer doon ay dalawa. Nakuha po ninyo. Palakpakan po natin ang Working Girls. Let's welcome back, of course, the Showbiz Bloggers.